Mama Ogs, may nakapagsabi sa kanya na pilit bumabalik si Xian Lim ngayon after one year of breakup nila ni Kim Chiu. Nagmamakaawa daw umano pati sa family ni girl. Ngunit itong si Kim Chiu, hundred one percent na never babalik kay ex-boyfriend. Kapag tapos na daw, tapos na. Nagseselos daw umano sa magandang career at sa bagong nagpapasaya sa aktres. Nakakaloka ang pagiging panibagong revelasyon. Maging ang mga fans ay kumukulo ang mga dugo sa ginagawa ni Xian Lim. Ayon nga sa mga reactions nila, pagkatapos mong ipamukha kay Kim Chiu na hindi siya panghabang buhay at hindi nakikita na ihaharap sa altar, saka bumabalik, sana okay ka lang, Xian Lim. Yung sugat na ginawa mo, hinding-hindi na maibabalik. Akala mo si Kim Chiu lang ang nasaktan, pati ang pamilya niya at mga nagmamahal sa kanya. Nadurog din sa panloloko mo. Kung ano ang narating at kung sino ang bagong nagpapasaya sa kanya, wala ka nang pakialam dun. Wala kang magagawa, kundi tanggapin at pagbayaran ang sakit na ginawa mo. Si Paulo Avelino hinding-hindi magiging katulad mo. Palayain man sila, matutong tumanggap ang pagkakamali. Ilang respeto sa iyong ex-girlfriend, hayaan mo na lang siya na maging masaya sa piling ng iba. Ilan lang yan sa mga galit na galit na fans kay Xian Lim.